Uh, ganito ba gumawa ng authentic dinakdakan mga kabarangay? Ayan, welcome back ulit sa ating munting channel at gagawa tayo ng authentic dinakdakan. Ayan mga idol. So napakasimple, napakadali. At ito po ang ating kusinero ng barangay, bumabati sa inyo ng happy Sunday sa inyong lahat. Ayan. So syempre ang ating tenga ng baboy, ah, linis na linis na yan. At syempre dapat wala ng balahibo. Tsaka natin pakuluan mga idol, at least siguro twenty minutes. Kuluan natin sa pressure cooker ha mga idol, twenty minutes. Ayan, or twenty-two minutes. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. Siyempre at habang pinapakuluan natin at pinapalambot natin ang ating pisngi at nguso at tainga ng baboy ay mag-prepare na tayo ng kanyang pansahog mga idol para sa ating uh, authentic dinakdakan. Ayan, siyempre meron tayong sibuyas at si pinaka-importante rito ay ang ating siling panigang. At syempre yung ating siling labuyo. Ayan mga idol. At syempre yung pinaka-importante sa lahat, ang ating luya. Syempre i-prepare na natin at hiwain na natin ang medyo maliliit mga idol. Ito po ay napakasarap nitong ating pampulutan, pwedeng pang-ulam, panghandaan mga idol. Itong ating uh, authentic na dinakdakan mga idol. Ayan, authentic dinakdakan.
Sarap pagka ihalo sa ano.
Ayan. So ayan, pagkalipas ng twenty minutes, so hanguin na natin ang ating pisngi mga idol. Hanguin na natin at syempre prepare na natin para naman uh, maihaw. So oo mga idol, inihaw po ang ating original uh, dinakdakan or authentic dinakdakan mga idol. Pwede namang iba, yung iba kasi piniprito, kaya sinushortcut, kinicrispy, pero pwede naman, pwede naman idol. So ayan, habang uh, may init-init pa, so i-marinate muna natin siya sa toyo, seasoning, at syempre sa konting magic sarap or bahala na kayo mga idol kung anong gusto niyo ilagay. Basta importante nakamarinate siya ng kahit mga isang oras or dalawang oras. Ayan. Pagkalipas po natin i-marinate, tsaka po natin ihawin. So ayan, medyo dapat makikita natin na medyo so may ano na siya, tutong-tutong, may sunog-sunog na siya. Ayan po ang nagpapalasa at nagpapasarap sa ating dinakdakan mga idol. At syempre pag hango natin sa ihawan ay tsaka natin hiwain na medyo maliliit. Ayan, ganyan lang ka simple mga idol ang ating uh, dinakdakan mga lods. Ayan. So ayan, tapos na nga natin hiwain na medyo maliliit ang ating pisngi. So ayan, pinigaan na natin ng kalamansi mga idol. At least siguro pinigyan ko rito mga fifteen piraso para hindi na tayo maglagay ng suka. Pwede pa rin, pwede naman siguro tayo mag-additional na suka. At least konti na lang mga idol. Ayan, at syempre nilagay na natin ating sibuyas, ang sili haba at ang ating siling labuyo. Ayan, at ang timplada ko rito ay nilagyan ko lang ng asin mga idol. So hindi na ako naglagay rito ng iba pang mga timplada. Asin lang, rock salt, at syempre yung paminta. Dapat medyo marami-raming paminta para maglasa at maging masarap. Ayan, at syempre yung seasoning pala, wag natin kalimutan. At so ayan, naglagay tayo ng konting mayonnaise. Ito po ay optional ang mayonnaise. So dahil kukunti lang ang ating utak mga idol, utak ng ating baboy. So kung kunti lang, pwede naman tayo mag-additional ng kunting mayonnaise. Pero kung maraming utak, mas masarap kung puro utak. Ayan mga idol. At shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa Kusinero ng Barangay. So ayan mga idol, pagkali pagkalipas at nilagay na natin ang ating kunting mayonnaise at ang ating kunting utak, ay mga isa't kalahating utak at ayun idol, so nilagay ko, ayan, at hinalo-halo na natin. At syempre nilagyan na natin ng spring onion or leeks. Ayan mga idol. At napakasarap naman talaga nitong dinakdakan para sa ating lahat, na ito po ay recipe ng mga Ilocano na talaga namang walang katulad mga idol. Ayan, the best talaga ang mga lakay. Ayan. At tapos na at okay na ang ating dinakdakan mga idol. So ready na po itong iulam at ready na po itong pulutan mga idol. Ayan. So ayan mga idol, at tapos na ang ating ano, i-prepare na lang natin. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat sa walang sawang suporta at subay sumusubaybay sa ating munting channel. Ito nga palang Kusinero ng Barangay, ayan mga lods. At maraming maraming salamat muli saan man tayo naroroong panig ng ating daigdig. Ayan mga kabarangay, maraming maraming salamat.